Kapihan sa gitna ng palayan? Sa dulo ng hagdan na ito na gawa sa kawayan ay ating mapupuntahan ng isang pinag-uusap-usapan at dinadagsa ng karamihan. Ang Agkapita na matatagpuan sa Daang Kalikasan, Mangatarem, Pangasinan. Literal itong matatagpuan sa gitna mismo ng isang sakahan kaya naman dinarayo ito ng karamihan. Lalong-lalo na ng mga galing sa karatig bayan at pati na din ng mga turistang nagmula pa sa malalayong bayan.
Malapit sa Orbis. Tapos, yung trending, and maganda yung ano, ambience.
Actually, we are came from Baguio. At ang Baguio is well known for coffee. And uh, since nakita namin kasi ito in Facebook, AgKapita, so, so we just want to try another uh, variation kung ano naman ang pwede nilang i-offer dito.
Ano, um, we ordered ano po, pork katsu. Tapos, masarap naman po siya. Um, worth it naman sa price. Tapos, yung Spanish latte, very nice. Yun na.
Uh, magandang review. Yun, maganda ang review niya. So it offers not only uh, drinks, not only uh, like uh, milk tea, beverages or what, kundi pati pagkain, pati ambience. That's what uh, um, uh, we were trying to, ama- to be amazed.
Bukod sa kakaibang lokasyon, pasok na pasok din sa masa ang kakaibang lasa ng kanilang kape at pagkain gaya na lamang American breakfast, pasta, burger, katsu.
Akala nila nung una ay hindi papatok sa mga tao ang ideya na magpapatayo ng business sa gitna ng palayan. Subalit ani nga nila, hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Kaya naman ipinagkatiwala nila itong ipatayo sa mga ilang kakilala nila noong twenty twenty-one at itinatayang nasa isang milyon din ang kanilang naging puhunan para dito. Kahit napakaraming mga naging hadlang ay nagbukas ang kapehan sa publiko noong July seventeen, twenty twenty-one at agad-agad na nag-boom sa social media, na naging dahilan kung bakit hanggang ngayon ay patuloy na tinatangkilik ng karamihan. Trivia: ang pangalang Agkapita ay hango sa Ilocanong salita na nangangahulugang magkape tayo. Kaya naman mga coffee lovers, travelers, at bikers na galing sa iba't ibang lugar ay bumabiyahe pa, hindi lamang para magkape, kundi para damhin ang ambience na nasabing kapihan.
AgKapita!